Pinatakbo ko yung ating uh, fresh water, ayan. So fresh water yung ating idinadagdag dito. So mas mag mas maganda sa ating fish pond dahil fresh water ito. So ayun guys, ito ulit ang inyong Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, nandito tayo ngayon sa ating fish pond. So ang ginagawa ko ngayon, eh nagkakarga ako ng uh, tubig. So ito yung pag-usapan natin ngayon. Alin ba ang mas magandang mag, uh, uh, magbigay ng maraming oxygen sa ating fish pond? Ito bang ating, uh, ito guys, galing deep well ito. At ito namang isa, eh, ito yung ating aerator. Guys, alam natin na ka ang uh, oxygen sa ating tubig eh napakahalaga. Kasi isa to sa nagdada, uh, isa sa uh, nagpapalaki, mabilis magpalaki pag maraming oxygen, so mas mabilis lumaki yung ating tilapia. Isa sa uh, napaka-importante sa ating uh, fish pond. So guys, ngayon eh nagkakarga ako ng tubig. So kasi dati-dati, so guys, ang ipinapaandar ko yung ating aerator. Pag marami mataas na yung tubig, ito katulad yung mataas ng tubig. So ang ginagawa ko sa pagdagdag ng oxygen ay yung ating aerator. Hindi itong galing deep well kasi dalawa yung supply natin. So ang napansin ko, uh, kapag yung ginagamit ko yung aerator, kulang pa rin yung oxygen. Bakit? Kasi nga hindi pa rin mabilis lumaki. So ngayon, uh, dahil sa katagal na experience ko na na maraming beses, kasi minsan twenty-four hours ko pinapaandar yung ating aerator, so hindi pa rin siya enough sa pagdagdag ng oxygen. Ang mangyayari, magbabawas na lang ako dito sa ating ano, dito sa ating uh, uh, overflow. So ang gagawin ko na lang, eh tataasan ko at tataasan ko. Meaning magdadagdag na lang ako, magdadagdag dito sa ating overflow para umapaw na lang, para mabawasan naman siya. Hindi na lang ako uh, dagdadagdag, nagbabawas pa. So ang nangyari ngayon eh, kasi nga yung aerator natin hindi talaga enough sa ating oxygen. So ang gagawin ko na lang every week, every week magkakarga, dagdag, magbabawas din. Minsan magbabawas ako dito sa ilalim ng ating ano, ng tubig ng ating fish pond. So at pero at magbabawas pa rin tayo sa ibabaw. Meaning papaapawin na lang natin yung ating tubig dito sa ating fish pond. Kasi ninyo, ang dami yan talagang bubbles na na-create ng oxygen. Kaya nga kasi galing deep well yan. Yan ganun karami ang ano. So mas healthy, mas malamig yung ating tubig eh, no?
Mas uh, marami oxygen yan. Ayan ang gusto-gusto ng ating mga alagang tilapia dito sa ating fish pond. So yun ang aking ginagawa. So papaandarin ko rin itong ating ano ha, itong ating uh, aerator. So guys, umaandar ngayon yung ating aerator. Kaya lang itong ating aerator, hindi na fresh water yung idinadagdag natin. Meaning yung pinakagaling dito sa, sa loob din ng ating fish pond, inaakyat lang natin. Pero, ito nga guys, pero, pero kumukonsumo pa rin ako ng kuryente dito. So, ito, hindi siya fresh water ang idinadagdag, which itinadagdag ko lang, uh, ni-circulate ko lang. Pero itong ating ano, uh, galing deep well, eh, fresh water yung ating ginagamit. So, pero kumukonsumo din ako kuryente. Kaya nga, uh, ang ano, uh, parehas din naman ako kumukonsumo ng kuryente. Why if kung ang kaila, ang ilakarga ko na lang eh, fresh water ay malinis na tubig na gagamitin natin sa ating fish pond. So, doon ang pinagkaiba niyan. Ito, hindi fresh water. Sinesirculate ko lang. So, ito ay fresh water. So, yan din ako naging advantage. Pero, although may kuryente na medyo tumataas ng konti, pero at the same time, kumu- kumukonsumo din ako ng kuryente kahit na dito sa aerator. Kaya lang nga, hindi pa rin enough. So, nag-decide ako, ito na yung ating gagamitin, yung ating fresh water na dinadagdag sa ating fish pond. Pinatakbo ko yung ating uh, fresh water, yan. So, fresh water yung ating idinadagdag dito. So, mas, mag mas maganda sa ating fish pond dahil fresh water ito. Sana nakatulong itong video na to sa pag-aalaga yung tilapia. Fresh water yung ginamit ko ngayon, hindi na circulation. Ito ulit ang iyong Kuya Mikey. Salamat ulit sa panonood. Bye!